Kapatid, bago mo ipikit ang iyong mga mata ngayong gabi, huminto ka muna sandali. Sa gitna ng lahat ng pagod, sa bigat ng iyong dinadala, at sa mga pagkukulang na minsan ay ayaw mo nang banggitin, nais kitang anyayahan na lumapit sa presensya ng Diyos. Huwag kang matakot, sapagkat ang ating Diyos ay hindi mahigpit na naghahanap ng parusa. Siya ay Diyos na puno ng habag, maawain at mapagpatawad. Nakikita niya ang iyong mga sugat, naririnig niya ang iyak ng iyong puso, at ngayong gabi, nais niya lamang yakapin ka at iparamdam na sa Kanya ay ligtas ka. Kaya kapatid, isuko natin ang lahat ng ating bigat at pagkukulang. Damhin natin ang mapagmahal na presensya ng Diyos na maawain at mahabagin. Halina, sabay-sabay tayong manalangin at magtiwala sa Kanyang walang hanggang kabutihan. Manalangin tayo. Aming Amang mapagpala, sa katahimikan ng gabing ito ay muli kaming lumalapit sa iyong presensya. Habang ang mundo ay tila nagpahinga na, narito kami, inilalapit ang aming mga puso at kaluluwa sa iyo. Panginoon, Ikaw ang Diyos na mahabagin at maawain, at iyon ang nagbibigay sa amin ng lakas ng loob upang humarap sa iyo ng buong pagpapakumbaba. Panginoon, maraming beses na kami ay nagkulang. Maraming pagkakataon na kami lumihis sa iyong mga utos, at minsan pa nga'y tinalikuran ang iyong kabutihan. Ngunit ngayong gabi, Ama, kami ay lumuluhod sa iyong harapan at umaamin. Wala kaming maipagmamalaki kundi ang iyong habag. Wala kaming sandalan kundi ang iyong awa. Kung wala ang iyong kagandahang loob, matagal na kaming nawala at nalugmok sa pagkakasala. Ngunit, O Diyos, Ikaw ay puspos ng habag. Ikaw ang Diyos na hindi nagtataboy sa mga lumalapit ng may pusong nagsisisi. Ikaw ang Diyos na laging nakahandang magpatawad, magbukas ng bagong pintuan, at bigyan ng panibagong simula ang bawat lumalapit sa iyo. Ngayong gabi, Ama, hinahabilin namin sa iyo ang lahat ng aming kasalanan at kahinaan. Hugasan mo kami, Panginoon. Linisin mo ang aming mga puso, alisin ang mga bigat ng pagkakasala, at pagpalain mo kami ng kapayapaan na nagmumula sa iyo lamang.
Tulungan mo kaming matutong magpakumbaba, na huwag magtiwala sa aming sariling lakas, kundi sa iyong biyaya na walang hanggan. Amang maawain, marami sa amin ang may sugatang puso. Marami ang nabibigatan sa mga problema. May mga pusong pagod at kaluluwang nanghihina. Ngunit ngayong gabi kami lumalapit sa iyo, sapagkat alam namin na ang iyong awa ang nagpapalakas sa amin. Ang iyong habag ang nagdadala ng kaginhawahan sa aming mga pagod na kaluluwa. At sa iyong yakap, natatagpuan namin ang tunay na kapahingahan. Panginoon Jesus, Ikaw ang patunay ng dakilang habag ng Ama. Sa iyong buhay, kamatayan at pagkabuhay, ipinakita mo sa amin ang pinakamataas na anyo ng awa at pagmamahal. Kaya't ngayong gabi, nakatingin kami sa krus at nagpapaalala sa aming mga puso. Kami ay minahal, kami ay pinatawad, at kami ay tinubos. Amang mapagpala, bago kami pumikit sa pagtulog, ipaalala mo sa amin na ang iyong awa ay laging sariwa at bago tuwing umaga. Tulungan mo kaming matulog ng may kapayapaan, dala ang katiyakang hindi mo kami binibitawan. At sa aming paggising bukas, naway maging liwanag din kami ng iyong awa at habag sa aming kapwa, upang kung paanong kami ay tinanggap mo, ganoon din kaming maging mapagpatawad at mapagmahal sa iba. Salamat, Panginoon, sa iyong habag na walang hanggan. Salamat sa iyong awa na lagi kaming binabalot at ipinaglalaban. Ikaw ang aming Diyos, at sa iyo namin ipinagkakatiwala ang aming buong buhay. Aming mapagmahal na Diyos at Ama, kami po'y lumalapit sa iyo no ngayong gabi na may kababaang loob at pusong uhaw sa iyong awa. Sa katahimikan ng gabing ito, inihahain namin ang aming mga sarili, buo, may kahinaan, may sugat, may pagkukulang, dahil naniniwala kami na Ikaw ang Diyos na mahabagin at maawain. Panginoon, maraming beses naming nagawa ang mga bagay na hindi kalugod-lugod sa iyong paningin. Maraming pagkakataon na kami nadapa, lumihis ng landas, at nagkulang sa aming pananampalataya. Ngunit salamat, sapagkat sa kabila ng lahat, hindi mo kami itinakwil.
Ikaw ay Diyos na hindi agad naghuhusga, kundi Diyos na marunong umunawa, umantig, at umiyak kasama ng iyong mga anak. Ngayong gabi, isinusuko namin ang lahat ng aming pagkukulang. O Diyos, linisin mo po ang aming puso. Hugasan mo ang aming kaluluwa. Ibalik mo kami sa liwanag ng iyong pag-ibig. Bigyan mo kami ng bagong simula, sapagkat ang habag mo'y walang hanggan at ang awa mo'y hindi nagmamaliw. Kung kami man ay napapagod at tila nawawalan ng lakas, turuan mo kaming magtiwala sa iyo. Kung kami man ay pinanghihinaan ng loob dahil sa mga suliranin, iparamdam mo ang iyong pagyakap. Panginoon, Ikaw ang tanging makakaunawa ng lalim ng aming pinagdadaanan. Sa iyo lamang kami humahanap ng aliw at lakas. Salamat, Ama, sa iyong walang hanggang kabutihan. Salamat na kahit hindi kami karapat-dapat, ang biyaya at awa mo'y laging sariwa, bawat gabi at bawat umaga. Puspusin mo ang aming pagtulog ng kapayapaan at katiyakan na bukas, muli kaming gigising na may bagong pag-asa. Panginoon, kami nagpapakumbaba at nagsusumamo. Tulungan mo kaming mamuhay ng ayon sa iyong kalooban. Patatagin mo ang aming pananampalataya at huwag mong hayaang maligaw muli ang aming landas. Ikaw lamang ang aming kanlungan, ikaw lamang ang aming sandigan, at ikaw ang aming Diyos na mahabagin at maawain magpakailanman. Mapagmahal naming Ama sa langit, sa katahimikan ng gabing ito ay lumalapit kami sa iyo. Habang ang paligid ay nakapahinga na, kami ay sumasamo sa iyong presensya. Amang Banal, Ikaw ay Diyos na mahabagin at maawain. Ikaw na hindi nagsasawa sa pagtanggap sa amin, kahit kami ay madalas magkulang at magkamali. Panginoon, salamat sa iyong walang hanggang habag. Sa kabila ng aming mga kasalanan, hindi mo kami pinarurusahan ayon sa aming kahinaan. Sa halip, Ikaw ay laging handang magpatawad, laging bukas ang iyong mga kamay upang kami yakapin at bigyan ng bagong simula. Ngayong gabi, Ama, dalangin namin ang iyong habag at awa. Linisin mo ang aming mga puso sa lahat ng dumi ng kasalanan. Hugasan mo kami ng iyong dugo na dumaloy mula sa krus upang maging malinis kami sa iyong harapan. Turuan mo kaming magpakumbaba at umasa lamang sa iyong biyaya.
Panginoon, marami sa amin ang pagod, sugatan at puno ng pangamba. Ngunit ang awa mo ang nagbibigay ng ginhawa, ang habag mo ang nagdadala ng kagalingan. Ang kabutihan mo ang nagsisilbing ilaw sa dilim. Kaya ngayong gabi, Ama, kami nagtitiwala na sa iyong kamay. Kami ay ligtas. Jesus, Ikaw ang aming kanlungan. Ikaw ang nagbibigay ng kapayapaan sa mga pusong balisa. Sa bawat patak ng luha, Ikaw ang nagpupunas. Sa bawat sugat ng aming kaluluwa, Ikaw ang nagpapagaling. Sa bawat kasalanan naming pinagsisihan, Ikaw ang nagtatakip at nagbubura sa pamamagitan ng iyong walang hanggang habag. Amang Banal, ipaalala mo sa amin na kahit gaano kalayo ang aming nilakbay palayo sa iyo, ang habag mo ay mas malawak pa. Kahit gaano kabigat ang aming kasalanan, ang awa mo ay mas makapangyarihan pa upang kami ay patawarin at baguhin. Ngayong gabi, ipinagpapasalamat namin na ang awa mo ay laging bago tuwing umaga. Hindi mo kami binibitawan, bagkus lagi mo kaming inaakay pabalik sa iyong kalinga. Tulungan mo kaming matulog na payapa, dala ang katiyakan na kami ay mahal mo, pinatawad mo, at tinanggap mo muli. At sa aming paggising bukas, naway maging handa kaming mamuhay na puno ng pag-ibig, pagpapatawad, at malasakit sa kapwa, sapagkat iyon ang bunga ng awa at habag na aming tinanggap mula sa iyo. Salamat, O Diyos, sa iyong walang hanggang kabutihan. Salamat sa habag at awa mo na hindi nagmamaliw. Lahat ng papuri at pasasalamat ay sa iyo namin iniaalay. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, Ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara nung unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like or mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.